Hello vlog, welcome to my guys. So yun guys, kakagising lang natin galing sa tulog, no?
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
<laughs> Hindi, joke lang. Bali, nandito tayo ngayon sa Freedom Park guys. Ngayon ay pupunta tayo kay Dr. Reyes para papalitan yung nireseta niya kay Nigel Kyle. Kasi kita nyo naman kagabi guys, wala tayong mabilihan ng gamot. Halos out of stock sa South Star tsaka sa Mercury Drug. So sana mapalitan yung nireseta niya, no? So yun guys, samahan nyo ako. Let's go. So yun guys, papunta na tayo dun kay Reyes, Dr. Reyes. Try natin itanong kung pwedeng papalitan yung ano, yung reseta kasi wala tayong mabilihan ng gamot na yun guys. Sold out sa South Star tsaka sa Mercury Drug sa buong Cavite. Try hingi tayo ng ano, bagong reseta. May bayad kaya yun guys? Tingnan natin, sana wala kasi hindi pa naman kami nakakabili. Hindi pa tuloy nakakainom ng gamot si Nigel Kyle. Ayan, may ambulansya na naman guys. Lagi na lang tayong nakakasalubong ng ambulansya. Mag-ingat po tayo ngayong linggo. Nga pala guys, ang gamit nating pang-video ay yung isa nating cellphone, yung Huawei Nova 5T guys. Yan, mas maganda yung quality nito guys. 1080p tsaka 60 frame per second. Yung gamit kasi nating isang cellphone, ano lang yun eh, 30 FPS lang. Minalangit-ngit na naman sa bisikleta ko. Mukhang kailangan na ipa-overall.
SpongeBob!
Minalangit-ngit. Tingin ko sa may ano yun, sa may bottom bracket. Mukhang kailangan na lagyan ng grasa.
Medyo mainit na guys. Tanghali na kasi tayo inutusan ni Madam Jenna eh. Maglalaba pa dapat tayo. Pero siya na yung nagsimula maglaba. Medyo papagalan natin para <laughs> pagbalik natin tapos na. Makabawi man lang tayo. So ayan, nahanap lang natin yung Reyes. Alam ko malapit na yun dito eh. Sa may ano lang yan, parting kaliwa. Parang lagpas na nga yata tayo guys.
अनि फेरि मासु होइन दोहोरी चल्छ क्या।
Wala. Parang lagpas na nga tayo. Ah. Quack, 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 quack. Wala. Lagpas na nga ba? Hindi ko kasi saulado yun eh kung saan ba. Alam ko sa may parting kaliwa lang yun eh. Ay, parang lagpas na nga. Lagpas na nga tayo guys. Balik tayo, balik. U-turn tayo, U-turn. Sablay ang ating unang punta. Kaya U-turn tayo guys. Lalay lang tayo. Okay. Smooth naman, smooth. Dito na tayo sa ano eh, sa putol eh. Sumobra. Napasarap yung pagbablog natin guys. Grabe yung usok talaga ng mga bus dito. Buti na lang naka-face mask tayo.
Masyado kang mareklamo, gusto mo na umuwi?
Woo! Kahit mainit, medyo malamig naman yung hangin eh. Kaya hindi tayo papawisan ng malala. Saan na kaya yun? Dito sa may parteng kanan guys eh. Sa may ano raw yun eh, Dali. May nadaanan na akong dali kanina eh. Kaso hindi ko nadali kung saan banda yun eh.
Tanga talaga.
Hindi natin nadali. Oh, medyo mainit-init. Medyo mainit-init na ang araw. Ano ba yung kay Doktora Reyes? Paakyat na naman tayo guys. Woo! Woo! Nga pala guys, hindi kami natuloy ni Nigel Kyle kanina pumunta sa Tokuwahan. Kasi tulog na tulog pa siya. Naghihilik pa. Tsaka iniisip ko kasi yung mata niya. May ano na, may nana guys. Baka may infection pa. Maano nang mapasukan ng mga alikabok. Kapag siguro magaling-galing na siya, saka kami magra-ride dalawa. Kahapon sakay ko siya dito eh. Diyan sa trono niya. Hindi ko lang na-vlog. Sa akin sumakay, ayaw sa tricycle. Ay sumama sa mama niya. Ano ba yung... Hindi ko pa rin makita guys. Yun guys, so maganda yung pang-video natin ngayon. Stable. Hindi maalog. Ayan, parang dito yata yun guys. Ay. Ay, hindi. Saan ba yun? Naliligaw na yata tayo guys.
Tanga talaga.
Doktora Reyes. Parang ang layo na nilagpas natin guys ah. Nahihingil na agad ako. Sarap sana mag ice cream kaso wala tayong pambili. Ayun. Ayan, parang dito yun guys. Dito sa may ayan, ito nga guys. Yun, sa wakas. Ang layo pala ng nilagpasan natin guys. Ito pala Reyes Medical and Maternity Center. Ayan guys. Ayan. So yun guys, nakarating na rin tayo sa wakas doon. Ang layo ng nilagpasan natin. Check muna natin sa loob guys. Update ko na lang kayo kung anong mangyayari. So ayun guys, binigyan tayo ng bagong reseta ni Doc, no? Maraming salamat po. Ngayon po ay pauwi na tayo guys. Samahan nyo ako guys. Let's go! Shoutout nga pala kay Dr. Reyes. Napakabait na doktor. Yun. Thank you, thank you po. Makabili na ako ng gamot ng aking Nigel Kyle. Try natin dito guys sa South Star. Kabuti malapit lang yung bilihan. Yan, dito na agad tayo guys. Guys, out of stock na naman guys. Nagpa-check din ako dun sa may Binakayan, kaso out of stock din daw guys. Check natin sa sa Mercury Drug kung mapapalaban na naman tayo ng mababang biyahe guys. Samahan nyo ako. So ayun guys, no, shoutout muna tayo. Shoutout kay Ate Moshai Presa at kay Boss Bing, ang love team ng Packaging. Yeah. So ayun guys, pabalik na tayo sa Binakayan. Medyo nalulumbay na naman ako guys. Dahil na-effortless na naman ang ating pagbibisikleta. Wala na namang mahanap na gamot. Puro out of stock. Ano ba yan guys? Anong nangyayari sa Pilipinas? Nagkakaubusan na guys ng gamot.
Siguro eh maraming kaso na kagaya nung kay Nigel guys. Kaya siguro nagkakaubusan.
Kaya po tayo.
Medyo nagugutom na tayo guys. Tatanghali na. Wala pa tayong pera. Meron tayong pera dito guys, kaso pambili to ng gamot ni Nigel eh. Di pa natin mabawasan kasi baka mamaya magkulang. Yari tayo kay Madam Jenna. Makakagalitan tayo. Nga pala guys, tips ko para sa inyo kapag magra-ride kayo, lalo na kapag malayo or kahit malapit guys. Lagi nyong dadalhin yung ano nyo, health card. Ako may health card ako guys eh. Ano to, yung Carewell card namin sa ano, sa company. Para in case na maaksidente ka, wag naman, 'di ba? Magagamit ka agad. Tsaka dadala mo yung mga ano mo, PhilHealth ID mo. Ako lagi ko yung dala eh. Yan, nilalagay ko dun sa yan, dyan sa bag na maliit. Mga may importante. Pero pag iiwan nyo yung bike nyo guys, kukunin nyo kasi baka mamaya mawala eh. Yan, dito na tayo guys sa may ano, sa Freedom Park. Ginagawa nga pala dito guys yung daanan. Ayan. Pinapaganda nila, pinapaluwag. Yan, shoutout sa mga nagagawa dyan, no. Mga construction worker natin. So shortcut tayo dito guys. Pasok tayo. Para hindi tayo iikot ng malayo. Whee! Lalay lang tayo kasi may mga tao ngayon dito. Parang ano sila, tawag doon? Parang field trip, ganun. So ayun guys, no, shoutout muna tayo. Shoutout kay Ate Moshai Presa at kay Boss Beans, ang love team ng packaging. Yeah. So yun na nga guys, pauwi na tayo. Medyo mainit. Naglalakad tayo ngayon guys. Yan. Palabas tayo ng Freedom Park. Hindi na tayo dun dumaan, dun sa malayo. Para iwas pagod. Medyo nababawasan na yung mga taba natin guys. Hindi na tayo macho.
Bola lang yan. Hindi ka pwedeng macho dancer. Pwede ka nicho dancer.
Ayan, lakad lang tayo guys. Ayan, daan tayo dito sa Skinitis. Guys, sawi palad na naman tayo. No? Nandito tayo sa may Binakayan Mercury Drug. Sabi nung ano dito, salesman, wala daw talaga guys, buong Cavite area. Pero try pa rin natin dito sa may ano, sa katabi, sa may South Star. Try natin. Yan. So ayan guys, diretso na tayo. Pauwi na tayo. Dadaan muna tayo guys sa Mercury Drug. Mercury Drug Binakayan. Sarap ng hangin guys. Kasing lakas ng hangin ko. Laglag yung ano. Nalaglag yung walis tingting. Napol. Napol sa atin guys.
Ba? Ano ka nasisira, ulo?
Sobrang gwapo raw natin.
Las man ang bunganga mo, ha?
<laughs> Yan guys, baka gusto nyo bumili dito. Mga tahong tsaka talaba guys. Yan dito marami niyan. Ayan guys oh. Tahong talaba. Mayroon din ano, mga alimango guys, bagoong. Ayan guys oh. Dito lang yan sa may ano, Pakabitex. Tsaka bandaron. Sa may unahan. Marami rin nagtitinda doon. Ayan pa guys oh. Mga tahong, tawag dito. Tahong, talaba. Tsaka yung, ewan ko kung anong tawag doon. Susua tayo.
Ayan, dito guys, meron din. Maraming bilihan dito guys sa Binakayan. Lalo na sa may Paseos. Maraming tinda. Ayan, dito meron din guys. Ayan, paubos na. Paubos na yung paninda nila. Dito na tayo guys sa may ano, tulay malamok.
Yo, shoutout sa mga ano ko dyan, tropang lamok.
Kung saan maraming lamok, maraming nadedengge. Ayan, Paseos na tayo guys. Hinihingal na ako guys. Nababawasan na yung taba natin guys. May traffic enforcer. Antay lang natin magpatawid. Shoutout kay Kuya. Kay Kuya Traffic Enforcer. Kahit napakainit pa rin, tuloy lang ang work. Tuloy-tuloy lang ang work. Ganyan kasipag ang mga Pinoy guys. Di alintana ang init. Lalo na sa mga rider natin na mga nagde-deliver, mga Food Panda rider, Grab rider, Lalamove rider, lahat ng driver. Nakita nyo na ba guys yung kahawig ko guys? Ayan guys, so yung kahawig ko. Ayan. Yan yung kahawig natin guys.
Ayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Kahawig natin nung binata pa tayo. <laughs> Antay-antay lang tayo magpatawid. Inuuna lang nila yung mga papuntang ano, Maynila. Guys, sa palad na naman tayo. No, nandito tayo sa may Binakayan Mercury Drug. Sabi nung ano dito, salesman, wala daw talaga guys, buong Cavite area.